Kumusta mga kalipad? Ah, babati lang ako sa inyo ng Happy Happy New Year sa inyong lahat, sa aking mga supporters sa YouTube channel. Ah, Happy New Year and God bless to all. Ah, tignan niyo yung aking binidyo dito sa Canada. Ito, ginamit ko yung ating D J I Neo drone. Pinalipad ko lang siya ng kaunti kasi hindi naman masyadong ngayong malamig. Kaya napalipad ko siya ng hindi naman masyadong matagal, mga two minutes lang mga kalipad. So ice pa rin dito, malamig. Pero hindi naman siya nag-ulan ngayon ng snow. Medyo maganda naman, medyo sumikat yung init. Pero hapon na. Ngayon hapon na dito. Yun lang mga kalipad, para may update din kayo dito sa amin dito sa Canada. So dyan man sa Pilipinas, eh, bagong taon na. Dito sa amin eh, hindi pa, mamaya pang alas dose ng gabi. So late kami dito eh, dito sa Canada. So yun mga kalipad, ah, muli nagpapasalamat ako sa inyong mga suporta sa aking YouTube channel. Ah, thank you, thank you. At ingat kayo lagi. Bye.